Ano-ano nga ba ang mga kabutihan na dapat natin gawin dito sa unang ika-10 araw sa buwan ng Dhul Hijjah? Unang-una ay ang pag-aayuno sa ika-9 sa buwan ng Dhul Hijjah o tinatawag na Yawmul Arafah. Ano ang gantimpala ng pag-aayuno sa ika-9 sa buwan ng Dhul Hijjah? Ang sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yawmi Arafah, ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu." Ang pag-aayuno, sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa Yawmul Arafah, sa ika-9 na araw sa buwan ng Dhul Hijjah ay hihilingin ko kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na papatawarin sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang naunang kasalanan niya at ang magiging kasalanan niya. Isang taon na naunang kasalanan at isang taon na magiging kasalanan niya na papatawarin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isang araw lamang, mga kapatid, na pag-ayunuan ng isang tao ay magkakaroon ka ng kapatawaran mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa loob ng 2 taon. Pero ilan sa mga scholar natin nagsabi, katulad ni Imam Nawawi, ang pinakamainam daw na pag-ayuno ng isang tao ay pag-ayunuan niya ang 9 na araw.